Pa- para lang po sa maki- makilanlan lang po, ka, ano po yung ah, pangalan, pangalan po, ang pangalan po.
Pwede po. Ako po si Kumander Dalawi, alias Alex.
Sir, ah, kaya po kami napapunta ho dito kasi po may mga may mga tanong-tanong at may mga issue ho na bumalot dun sa nangyari ho nung nakaraang taon ito ho dito sa lugar po nitong nakaraang Nobyembre. Eh, sir, papakwento po ako sa inyo, meron daw po ang ah, statement o kwento tungkol po doon, sir.
Okay, ganito po yun. Nagawa namin po yun dahil yun lang ang alam naming paraan para makaganti sa mga pamilya Ampatuan. Dahil mula pa yan sa simula, pinapatay nila kami. At marami na talagang namatay sa mga kasamahan namin. Dahil ang pamilya Ampatuan, lalo na yung anak niya na si Unsay. Kasi tuwing may operasyon ng militar, siya mismo ang sumasama sa kanila para hanapin kami. Oo, inaamin namin, kami talaga ang pumatay sa mga taong yan. Dahil, hindi, dahil sa tulong ng mga tauhan ni Mayor Zakaria Sangki at ang mga tauhan ni Rasul Sangki. Sa kasalukuyan noon, may project doon sa Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao. At doon namin isinabay ang krimen para lang magamit namin ang bako ng gobyerno. Dahil pagkatapos noon, pinalibing namin sa bako ang nam- namatay sa lugar na yun. At pagkatapos pa noon, pati ang operator ng bako, pinatay pa namin.
Sir, may nag-utos po ho ba ho sa inyo? Isa ho sa mga naging tanong po ho yun, kung may nag-utos daw ho po ah, sa inyo.
Sa katunayan lang po, wala pong nagutos. Pero ma- may mga taong sumuporta sa amin. At, at dati may galit na kami sa mga Ampatuan. Kaya ginawa namin yun.
Sir, yung ho sa pangyayari po ho yun, eh, um, hindi man lang ho nagkaroon ho ba ng pag-uusap tungkol ho doon sa pangyayaring yun? Kasi ang sinabi nga daw po, yung lumalabas sa dyaryo ng kwento na talagang biglaan, na talagang um, kahit na ano hong pakiusap ang nangyari, eh talagang nagkaroon ho ng ah, talagang encounter po doon.
Kasi yun po, hindi na yan pwedeng pag-usapan kasi wala nang dapat pag-usapan pa doon.
Opo. Opo.
Kasi ang mga taong yan, wala na kaming tiwala sa kanila.
Opo.
Kasi marami, ilang beses na kami na ano, at marami nang sinabi na hindi natutupad. Kaya yun, hindi na kami nakipag-usap. Ginawa namin ang dapat namin gawin para makaganti kami.
Sir, kung halimbawa po ho na magkaroon ho ng pag-uusap tungkol po ho doon, eh may pag-asa pa ho ba na halimbawa magbigay ho ng amnestiya o kaya halimbawa po eh pag-unawa doon sa pangyayaring yun, kayo po ba'y handa pa ho makipag-usap?
Siguro sa ngayon, hindi na kami pwedeng makipag-usap kasi marami ng pangako na hindi natutupad. At ayaw namin madagdagan pa ang mga kasama namin na namatay dahil lang dito sa pangyaring ito. Kaya mas mabuti na yung ganito, makipaglaban na lang kahit saan at kahit ano.
Sir, pwede ho bang nating mababanggit lang po sa iyong, sa iyong experience po, no? Kung ano ho yung particular na tipong pinaka uh, uh, pagtatraidor o yung mga bagay na hindi po tinupad na ipinangako po sa inyo?
Marami na talaga. Unang, yung mga kasama namin namatay dahil siya. At ewan ko ba kung bakit ganun sila. Gusto lang nila na sila lang ang mabuhay sa province ng Maguindanao. Kaya ito, nagpapasalamat kami at mayroon pa rin natira sa amin at handa pa rin tumayo para sa aming layunin.
Sir, kung magkakaroon mo ng pag-uusap, no, para at least eh, magkaroon po ng katahimikan, meron po ba kayong kahilingan o tipong bagay na maaaring magbalik, magpalit po kayo ng galit o sama ng loob po, sir?
Siguro wala na kasi kaya kami na pamilya ngayon para makita ng buong mundo na masaya na kami talaga dahil nakaganti kami sa mga pamilya Ampatuan at napabagsak namin silang lahat.
Sir, masaya po ba kayo na pagkakaupo ho ni um, Governor Toto? Eh, kayo ho ba masasabi ho ninyo na mas ma- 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 maayos po ang pagkakalagay po ngayon, pagpapalit po, at si Governor na po ang nakaupo ho ngayon?
Sa ngayon po, hindi pa natin yan masabi kasi bago pa yan.
Sir, kung halimbawa si Governor po eh, makakausap po ninyo, ano po ho yung masasabi ho ninyo na tipong kung gusto ho ninyo magbalik loob kami, ano po yung dapat na ayusin po niya?
Sa ngayon, wala lang. Kaya para lang kay Toto, sana dapat lang magpasalamat siya sa amin. Dahil kung hindi dahil sa ginawa namin, hindi siya talaga mananalo. Dahil alam niya kung gaano kalakas ang mga pamilya Ampatuan nung nasa posisyon pa sila.
Sir, ngayon po may bago na ho tayong gobyerno sa Maynila po, no, kay Presidente Aquino. Ang sabi naman po ho niya kasi isa sa priority ho niya nung inauguration, eh, mahalaga para sa kanya po ang Maguindanao. Tapos so, eh, uunahin daw po talaga yung peace process po dito sa region na hindi ho magkatuloy-tuloy. Eh, kung ayaw niyo pong sagutin, okay lang po kung may masasabi ka po ho doon. Ano po, kung ano po ang inyong masasabi ho tungkol doon sa bago ho nating presidente po, tungkol po doon?
Simple lang yung sa bago natin Pangulo ngayon. Ang sa amin lang, tuparin niya yung mga pangako niya at pabutihin niya yung lahat ng tungkulin niya. Kasi sawang-sawa na kami sa lahat ng pa- pangako ng mga tao na nakaupo.
Opo.
Sana pasalamatan.
Opo.
Ang una-una ko pong gustong pasalamatan ng mga tao, si Honorable Mayor Zakaria Sangki at ang Honorable Vice Mayor Sangki at Mayor Ahmad Sangki at Muhammad Sangki at ang kanilang trainer na si Ebus. Maraming salamat sa kanila dahil nakipagtulungan sila sa amin at nagsacrifice sila para lang makatulong sa aming layunin. At hindi sila nabigo, mabuhay pa rin tayo dahil napabagsak natin lahat ng pamilya Ampatuan. At siguro hindi na sila makalabas ngayon sa kulungan.
Sir, isang follow-up question na lang, sir. Ngayon ho nakakulong po ho yan. Um, ngayon ho kasi meron nagiging problema kasi mabagal din ho yung hustisya na nangyayari po ngayon sa Maynila. Ano po yung masasabi ho ninyo dun sa sistema ng husti- hustisya kung halimbawa may makawala po? Ano-ano po ho ang magiging opinion niyo ho dun kung sakaling pagdating ng panahon ay magkaroon ng ah, mapakawalan?
Tungkol po doon, halimbawa lang kung may makalaya pa sa kanila, handa na kami. Kahit ano pang gusto nilang gawin, nakahanda na kami. Kung gusto nila makipagbakan pa uli, okay pa rin sa amin.
Sir, one last last na po, patawad po. Um, meron pa ho ba sa mga Ampatuan na nakakawala ng, na, para ho sa inyo eh, isa ho sa umabuso at, at hindi tumupad sa mga pangako po? Mga naiwan pa hong Ampatuan na dapat ilagan o dapat ah, dapat eh, mag, may karoon ng pananagutan po.
Sa ngayon, hindi namin po malaman yan. Kasi sa amin lang, lahat ng pamilya Ampatuan, oras na makita namin, papatay namin yan. Dahil yan ang aming pinaka gulo sa buhay.
Salamat po. Okay lang sa'yo talaga makita.
Yung ano, yung
Punta ka doon. Hanap ko.
Hindi na ito mo, hindi ka mo
Dapat.